Yes, kung ma-harness nila itong more than 15 million votes na bumoto at yung hindi lang yung dami, yung quality. Ito ay mga volunteers eh, yung pinakamalalaking rally last election dito nangyari sa pink wave na ito.
Mm. Mm.
Kung maalala nyo, di ba, merong 700,000 sa Pasig, merong
Mhm.
Mhm.
800,000 sa Pasay, may 1.2 million meeting de avance sa Makati, et cetera, et cetera.
Mhm.
Malalaki yung mga rally. At yan ay hindi hakot. Kita mo naman, dala yung mga sarili, naghihintay ng 12, 15 hours, no, sa rally. So, ito yung posibleng gamiting makinarya. Hindi lamang boto, no?
Mhm.
Kung ito ay ma-harness uli. Dahil mahigit ko na eh, isang taon at 8 buwan na yung nakakalipas, no?
Mabubuhay.
At papasok ka na, ilang buwan na lang, eh, kwa na, kampanya na para sa midterms.
Mhm.
So medyo kapos sa oras, no?
Mhm. Mm.
Mhm.
Pero wag natin kalimutan, yan ay nabuo, no, ilang buwan din bago yung eleksyon ng 2022. Yan ay nabuo nung nag-file for candidacy si Leni noong October 2021.
Mm.
Ibig sabihin, hindi yan imposible na magkaroon ka uli ng ganyang karaming supporter, ganyang karami na mga boto, no?
Mhm. Mm.
Nag-file kasi si Leni, nagdesisyon siya tumakbo nung filing of candidacy na eh, noong October
Mm, mm.
Mhm.
2021. Eh 2022 Mayo yung eleksyon. So ilang buwan lang eh. Imagine mo kung yan ay nabuo 6 months earlier o one year earlier, no? So yung potential ay nananatili doon. Whether yung potential na yan ay ma-actualize ay ibang usapin, di ba? Ano
Mm.
Mhm.
Ako
kinakailangan diyan ng leader eh? Sino yung leader ngayon na tatayo para diyan sa opposition na yan?
Hmm.